Test mic one two three. Test mic one two three. Amo lang, pineapple pala. Welcome, welcome to Masbate City. Siyempre, before natin yan i-release na Mitsubishi Mirage, kailangan din natin muna ipalinis kasi sobrang dumi na. Medyo maulan kasi dito at maputik yung pinunta namin. Kaya papalinis ulit natin siya, uh, interior and exterior. Pero washing na lang, pero ipapawax natin siya and syempre ipaparmor ulit natin sa loob para mas, para mas presentable siya. Pero although, tingnan nyo naman. Yan. Kahit madumi siya, kahit madumi siya, halata mo sa body niya na uh, malinis pa rin naman. I mean, presentable yung unit. O, diba may hydrophobic siya? O, tingnan mo. May hydrophobic effect yan. Kaya, malinis na malinis tingnan. So, mamaya, siguro mga thirty minutes or to one hour, andito na rin ang bagong may-ari nitong Mitsubishi Mirage. I-release na natin to and after that, babalik na tayo sa ating pinanggalingan. Okay. Time check, it's already, di gumagalaw ang relo ko. Anong oras na? ten o'clock in the morning. Ayan, ten o'clock in the morning. And while waiting tayo sa sa sasakyan na i-deliver natin ngayon dito sa Masbate. Anyway, marami na kasi nangyari. Um, may mga inasikaso kami. Hinanap namin dito yung L T O kasi um, actually kasama sa usapan namin ng new owner nitong sasakyan na uh, itatransfer na sa pangalan nila yung sasakyan. But then, sabi ko, sir, kung gusto mo ipa-deliver agad yung sasakyan mo, hindi natin, hindi magiging possible yung transfer of ownership kasi uh, magko-confirmation muna tayo, then after confirmation, babalik kayo for the transfer of ownership. So sabi ko, magiging hassle sa part nyo kung tatawid ulit kayo ng dagat para lang magpa-transfer. So what we did, sabi ko, sir, suggest na lang ako, dyan na lang natin gawin sa Masbate City. Kaya kanina, uh, from the hotel, diretso muna kami, hinanap natin yung, yung L T O. Naghanap lang ako doon ng mga kausap. Hotel! <laughs> Naalala ko. <laughs> Naghanap lang ako doon ng mga kausap na pwede natin i-coordinate yung transfer of ownership. And so far, meron naman tayo nakausap doon. Kaya ang gagawin natin, ito turn over na lang natin lahat na documents. So, syempre, galing din kasi tayo sa Mobo, sa training center sa TESDA, kasi may after sales transaction tayo doon sa Toyota Hilux na nabili niya, nila sa atin last month. So, inayos lang natin, may nasikaso tayo doon. And Okay na rin. So pagbalik namin dito, medyo madungis yung sasakyan. Kaya pinalinisan muna natin. Pero on the way na rin ang ating ano, um, on the way na rin ang ating buyer, ang, ang new owner nitong sasakyan na to, para makuha na yung sasakyan, para ma-release na yung sasakyan. And syempre while waiting, subukan natin dito yung coffee sa The Face Cafe. O, diba? So while waiting sa car wash, waiting din tayo sa ating coffee.
So, pag-uwi kasi sa doon sa amin sa Milagros. Or pabalod, yung nakapunta na kayo doon, sir, di ba?
Um,
So, yung puro bundok, <laughs> puro pastuhan, baka.
oo, oo. Welcome, welcome to the city of MASBATE City. And we're done, we're done. Tapos na tayo. At busog na busog tayo. <laughs> Grabe, napaka, napakabait talaga ni sir. Pare-pareha sila. Um, sir, ah, uh, busog na kami. May tip pa kami, oh, di ba? <laughs> Actually, plano ba sana kami nila ihatid sa port? Kaso sabi ko sa kanya, gusto natin ma-experience lakad-lakarin yung Masbate City. Kala mo pagkalayo-layo ng nilakad, ah. <laughs> At least, at least na-exercise tayo ngayon. But anyway, so hanggang dito na tayo. At we're going back to our home base. At tapos na ang ating transaction dito sa Masbate City. Tapos na ang ating transaction dito sa Masbate City and we're going home na. Thank you very much. Kung kayo din naghahanap ng sasakyan and also you are from Masbate City, um, feel free, feel free to contact us. Pwede, pwede ulit kami buli, bumalik dito. Buli. <laughs> Next week, next week pala, next week pala babalik lang din kami dito. Kaya malay mo, o gusto nyo magpasabay, tawag lang po kayo.